Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo mga kabarkads. And mga kabarkads, last nag-update tayo is doon, doon tayo sa may uh, B, uh, Matina Biao sa Twin Tunnel Project. Ngayon ito yung continuation natin dito mga kabarkads. Dito na naman tayo sa Barangay Tacunan, papunta ng Upper Mintal. Ito yung i-update natin. Yan na pasok natin dito sa may Tacunan papunta ng Matina Biao. Yan o, napaka laki palang kalsada dito. Ang kalsada dito is three lanes dito sa right side, three lanes sa left side. Tapos yan may island. Napakaganda daanan mga kabarkads kasi ang ginawa nito na ng kalsada nito is ang paving machine. Machine yung uh, gumagawa dito sa kalsada. Napakaganda talaga daanan kapag madaanan ninyo ito. Ito yung update natin sa South Portal Twin Tunnel Project. Yan, let's go!
Good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa Upper Mintal. Kasi kadalawa upload na natin ito, galing tayo doon sa kabila, doon talaga sa tunnel dito sa South Portal. Ito na yung ginagamit pa, ginagawa pa nila na project mga kabarkads dito sa side. Ito ay tinatawag from Tacunan going to Upper Mintal. Ito yung sa Upper Mintal. Nagpalabas ito ng Tugbok. Yan, papunta na doon sa Toril, Sirawan. Pero sa pagkangayon mga kabarkads is wala pa talagang project na ginagawa dito. Dati is ano, nagki-clearing sila dito dati. Ngayon is wala na, na bumalik na yung mga lupa dito. Tapos dito na side, papasukin sana natin. Hindi tayo makapasok dyan kasi tinambakan na yung kalsada doon. Tapos ito, binakuran ito. Kasi dito daw ito dadaan. Itong kalsada nito is dito daw ito dadaan. Itong binakuran. Pero sa pangayon, dito pa yung lumabas yung kanila project sa may Upper Mintal.
Yan mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, dito tayo dumaan sa Catalunan Grande papunta ng Barangay Tacunan kasi nandito yung malaking project at dito din siya dadaan itong forty-five point five Bypass Road Twin Tunnel Project. Yan, ito yung marami na maraming hindi na nakadaan pa dito. Ito na yung kalsada na napakaganda yan, yung bahay ni Congressman Pulong, madaanan mo dito na yan sa right side.
Yan, papunta na doon sa may project. Ito yung pupuntahan natin dito sa Barangay Tacunan na forty-five point five Bypass Road Project at Twin Tunnel Project. Yan, let's go!
Dumating na tayo dito sa project na ito mga kabarkads, dito sa Barangay Tacunan. Yan, ito yung madaanan talaga na area. Yan, napakalaking kung ano, iwan ko kung anong gagawin dito. Maggagawa ba dito ng underpass or magkukrosing rotonda lang dito na side. Yan, yan, papasok tayo dito mga kabarkads sa project kasi open naman yung area. Yan, titingnan natin kung gaano ba kaganda itong kalsada dito. Yan, nadaanan natin, napakaganda yung kalsada mga kabarkads. Kabarkads, plain na plain kasi ang nagawa nito hindi yung tao lang na nagbubuhos tapos binabalance lang sa mga tao. Ang gumawa dito sa kalsada nito ay itong pave machine. Yan, gumawa kasi Japan ito mga kabarkads eh. Standard, standard talaga yung mga Japan in terms sa mga kalsada. Yan, siguro matibay itong kalsada na ito kasi managed by Japanese itong paggawa dito sa kalsada. Yan, na try ko na daanan, napakaganda mga kabarkads, hindi yung parang parang kalsada na kapag dumaan ka parang kabayo yung motor mo. Hmm. Ito is napaka plain talaga kasi ang gumawa nito is ang pave machine, isang machine. Napakalapad talaga itong kalsada mga kabarkads. Six lanes siya mga kabarkads, tapos may island sa gitna. Yan, no? Napakalaking kalsada talaga ito. Napakalawak, napakaganda talaga daanan kapag matapos itong forty-five point five bypass road at dadaan ka sa Twin Tunnel. Ito yung kalsada mga kabarkads, papunta na ito ng Matina Biao, yung tunnel talaga. Yan, hindi lang tayo makapasok doon. Pero last nag-update tayo is doon tayo sa kabila. Nakikita ninyo yun sa drone shot natin. Yan mga workers, dito na naman tayo sa kabila mga workers, from Barangay Tacunan going to Upper Mintal. Yung trabaho nila dito mga workers, dito hanggang dito lang sa Upper Mintal.
Yan o, nakikita ninyo, putol na yung project dito. From Upper, Upper Mintal, papunta na ito ng Tugbok. Yan, dito ay walang project na nakikita natin dito. Kasi itong diretso dito is papunta na itong from Upper Mintal going to Tugbok, dayon papunta ng Toril, Sirawan. Pero sa pag ngayon, wala pa tayong nakikita na dito sa may South Portal itong project na yan o, dito siya dadaan, hindi pa nagki-clearing dito na side. Siguro kulang, hindi pa nababayaran ito sa right of way. Yan yung mga problema sa mga project mga kabarkads. Kaya matagalan talaga ang mga project dahil sa mga right of way, marami pang mababayaran. Kasi itong forty-five point five Bypass Road project mga kabarkads is funded by Japanese, sa Japan ito. No, ang magbabayad sa mga right of way is ang national budget na natin, kaya matagalan talaga. Kasi yung budget sa Japan is only for the project lang, sa mga kalsada, bridges, yan lang yung nakalaan sa budget sa funded by Japanese. Yan, itong mga natamaan dito sa mga right of way, yan, mga kabahayan, mga ano ba yung lupa dyan, ang magbabayad dyan is ang national budget. Dyan tayo matagalan sa mga project. Ito na yung Tugbok mga kabarkads. Itong sa left side natin is papunta yan ng Mintal. Ang sa right side natin is papunta yan ng Calinan. Yan o, papunta na doon sa Toril sana yung nakita natin, baraya ng sports complex dito sa Tugbok. Yan o, nakikita natin dito. Ito na yung papunta ng Matina Biao. Nakikita natin dyan tayo kanina na project. Pero kung matapos-tapos yung north at south hanggang Upper Mintal lang mga kabarkads, is malaki na rin tulong ito kung padaanan nila. Kasi itong twin tunnel is nasa eighty-seven percent na daw sila. Yan, matatapos yung butas nila.
Yan, mga kabarkads. Yan, ito lang yung update natin dito sa may Upper Mintal. Itong labasan talaga ng project papunta ng Sirawan Toril. Ang project nila dito sa South Portal is hanggang sa may Upper Mintal lang, dito lang na side.
Yan, kinakita natin sa drone shot. Yun na yung patabok, patab, patawid na ng Tugbok. So, siguro, wala pa siguro ang budget dito na site. So, ito lang yung ginagawa nila dito na side, itong sa may Upper Mintal. Yan. Update update lang natin dito mga kabarkads, itong sa South Portal, sa Twin Tunnel Project o forty-five point five Bypass Road Project. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.